Ayun! Welcome uli sa ating channel. At ngayong gabi ay pag-uusapan lang natin ang tungkol sa coolant. Ayun. So bago ang lahat, kamusta na kayo? At tagal-tagal ako hindi nakagawa ng content, hindi nakapag-upload, busy-busy again. At itong ating pag-uusapan tungkol sa coolant, eh, matagal-tagal to, mahaba to. Kumbaga, 2 weeks. O, 2 weeks in the making. Kasi sinimulan ko mag-refill ng coolant o nag-top up October 13, tapos October 27 na ngayon, itong ginagawa ko o binubuo na tong video. So bakit ang tagal? Kasi meron akong nabasa sa FB group. Nag-share lang isang member. Ayun nga, ang kwento niya, nung nag-refill siya ng coolant, nagtaka siya, bumabalik sa linya ng empty. So hindi niya nabanggit kung meron siyang leak o nag-overflow. Hindi ko lang matandaan kung dalawa sila o isa lang yung nabasa ko na yan. Pero eto nga, kaya ako, nung nag-refill ako, ginamit-gamit ko siya muna. Within the city lang naman, pabili-bili lang. So para malaman ko kung magbabawas din siya, kung gaano kadaming ibabawas, kung nagli-leak. Ayun, kaya inabot siya ng 2 weeks. Di bale, ipapakita ko mamaya kahit konti lang yung mga clips ng pag-top up ko at saka yung pagsilip dun sa reservoir. Medyo sablay-sablay yung kuha ko nga lang nun, hindi masyadong nakafocus. Hindi siya malabo pero hindi siya nakatutok dun mismo sa reservoir. Hindi ko alam kung bakit ganun yung kuha ko noon. Medyo stress ako nung time na yun eh. At ayun, hindi pa na-capture sa video yung mga importante na mga details. So pagpasensyaan nyo na kung anong kalalabasan <laughs> nitong video. Medyo ang tagal pa naman nung ano niya, gap ng timeline. Yung pala, hindi rin pala makukumpleto. But anyway, salamat muna. Magpapasalamat <laughs> pala ako doon sa mga nag-subscribe, sa mga nanonood. At dito sa ating channel, ating community.
Ay, salamat dun sa mga nag-share ng mga natututo tayo. Pare-parehas tayo natututo dito, hindi lang ako yung nag-share. So sa mga nagko-comment, mga nag-a-advise, mga nag-aabiso, salamat. Salamat sa tulong-tulong natin dito sa ating komunidad. So anyway, simulan na natin yung ating topic na pag-top up. So ito ay clip nung October 13. So mapapansin nyo may mga basahan. Makaiwas tayo na disgrasya yung patak ng coolant. Hindi natin alam eh. Paki-comment na lang kung delikado ang gaano kadelikado yung coolant. Ayan, kung mapapansin nyo sa pagsilip natin, talagang <laughs> empty. Ayan. Nung bago-bago siya, nasa linya pa ng empty. Pero dito talagang halos wala na. So wala na laman yung, di ko alam kung tama pronunciation ko, reservoir. So English, reservoir. Well anyway, ito ang aking ginamit. Since wala tayong makuhanan o wala makapagsabi kung anong brand, eto na lang Prestone, ready to use. So literal na talagang ready to use. Ready to pang top up. <laughs> Pasensya, hindi ko masyadong naitutok <laughs> dun sa ano. So ito yung sinasabi ko, no, hindi masyadong maayos yung pag-record ko. Ayun. Tinanong ko yung dealer kung anong brand ang ginamit nila. Hindi nila alam eh. Hindi alam nung kanilang mekaniko o yung naglagay. So eto na lang. Meron din naman ako nabasa sa SYM o Mitsukoshi na eto yung ina-advise na ilagay dun sa isang model ng kanilang motor. Scooter din. So eto na ang ginamit ko rin since pareho naman silang SYM. Tsaka so feeling ko safe na yan ang Prestone ready to use. At eto, yung latest na clip. So kung mapapansin nyo ay puno na, puno pa rin yung ating reservoir. Ayan. So eto yung paraan ko na pagsilip sa ating coolant sa reservoir. So doon ko sa itinututok yung flashlight sa may bandang ilalim, sa likuran, para mailawan yung ating lagayan ng coolant, which is reservoir. Kung napapansin nyo, nasa linya pa rin siya ng full. So ayun, hindi nag-leak o hindi nag-overflow yung ating nilagay na coolant. So okay lang kung maglagay kayo ng hanggang full. Pero sa Honda Click, ina-advise dun na sa gitna lang.
Siguro yung pinaka-safe. Anyway, madali lang din mag-refill. At tatanggalin nyo lang yung U-box. Eto, ilalagay ko yung link kung paano magtanggal ng U-box. So, ayan, click nyo na lang. So, ayun. Ano pa nga ba may dadagdag natin dito bago magtapos ang ating video? So, salamat na lang muli dun sa mga nag-aabiso o nagbibigay ng advice, o nagbibigay ng mga kaalaman. Salamat ng marami sa inyo.
Pag-bebelo lang siya dapat time.
May mga natututunan tayo ng pare-parehas. So yun, nangangapa tayo sa Husky. So tulungan tayo dito sa ating channel, ating community. At sana ay nakatulong tong video na to. Medyo magulo, medyo <laughs> hindi pinaghandaan eh.
Na tayo
Di bale, sa mga susunod nating i-upload ng mga videos, eh, paghahandaan na natin yung ating
so, may na lang. Rio.
content. Pero spontaneous na lang, basta matuloy lang. Ayun, kung meron pa kayong karagdagang katanungan o mga abiso, eh, comment down below nyo na lang po. So, yun. Hanggang dito na lang po muli. Ride safe mga kaabiso. Bye!